Yan po guys, dito kami ngayon sa San Isidro. Balikan natin si Jinky. Yan po guys, sa mga nakaraan pong mga video natin na ilang beses po na balikan natin si Ate Jinky. So ngayon po mayroong ding nagpaabot sa GTM of Niagara Falls, Canada. So ihatid natin. So sabi sa mga bata, nandoon lang si Ate Jinky. Yung anak ni Ate Jinky, sa ito pangalan ni mo?
Ganun.
Janelle. Saan ang dala ni mo, Janelle? Ha? Patingin. May palit kag bugas. Ay, dala, may anak ni Jinky pala ito, oh. Ilang kilo to?
Duha.
Wala day may bugas karon. Unsa man ni siya kanon?
Gamay na lang po. Balik gamay.
May palit ka. Pero na pa may bugas ron.
Gamay na lang.
Mais. Anak ni ano ni Ate Jinky, sige ah, sabay lang tayo doon sa inyo ha. Asa yung mga anak?
Bago pa kung naabot sa.
Oh, nag-graduation?
Oh, karon graduation.
Nimpaso di ay.
Oh,
Kagaling lang na sa school ni Ate Jinky. Ano daw, graduation sa. Na kay anak ning graduate?
Oh, daycare.
Daycare.
Oh, tara.
Yan ang, kumusta naman? Kumusta naman mo dre?
Mao gyapon.
Ha?
Mao gyapon.
Napa mo'y bugas?
Oh, naa pa gamay na lang pod.
Gamay na lang.
Oh.
Na ano na tagbuan na mo. May palit og bugas.
Ya, mais man nga mangita man sa humay. Mga sila.
Ah, giniling na mais yung konsumo nila guys. Tapos kanina nasa lubong natin yung anak ni Ate Jinky. Bumili ng 2 kilong humay. So na may na man din nabalitaan na mo na imong anak ko no nakuan gilantan.
Ah, kani ay gilantat pag ayo nya mohila na siya no kay sig takig-takig. Kurog-kurog.
Yan na uli ana.
Oh, uli ana. Yang kani napaakan ni siya sa iro.
Unsa? Ha?
Napaakan siya sa iro.
Napakan sa iro.
Ningadto mi ilang tiya ay.
Nya.
Kay didto nagkuan mi ato nanabat mi mas mga di.
Oo.
Nya pag human og pangadyi snack man. Nya nilingkod ra siya sa lingkuranan gihambat siya sa iro.
Oo. Siya may gisnak sa iro.
<laughs>
Kaluoy niya asa dako sama.
Ana, naayo naman niya amo na pong gipa-injikan.
Na pa-inject ninyo.
Oh.
Yung human nag-inject.
Napay last karong May 12.
Oh, kasi kapag makagat sa aso po eh kailangan na mayroong injection na ilang session, tatlo, dalawa, apat na session.
Apat.
So hindi po madali kapag makagat tayo ng aso. Kugusa sige ayo ibutang-butang kay daghan nag-iro diri sa inyong lugar eh. Kasi yung isa graduate sa kinder. So nindota ko nimo daghana ko nimo picture.
Oh, daycare.
Daghan kay picture ah. Na siksi kay imong mama lagi dire. Wala. Ya, kumusta tong katong vlog sa nangagi? Wala nakakita imong bana to?
Wa man, wa may wa gyud.
Wala may nin chat, wala may nin text.
Wala.
Oh. Oh, nakaron na ning balik mi karon kay naay ni donor para pang bugas-bugas po ninyo ba. Wala na lanta, wala na lang nindala og bugas guys. Bugas og groceries. Kay para si Ate Jinky na ang magdala sa budget, kung cash lang ibigay namin sa inyo ha.
Ah.
Ganon. Kato sa nakaraan, unsa may mo gigamitan na to?
Gipalit nako usa ka sakong mais. Kay dugay-dugay man mahurot namong mais kung humay dali ra man.
Siguro ginagpalit.
Oh, nya ang uban kay gipalit ko na kog tambal ari ay.
So, oo. So sa nakaraan po, nakasalubong natin doon sa unahan, nabigyan natin ng magkano yung ibinigay namin?
5,000.
5,000. So nakalibre jud, nakapalit jud kag bugas.
Oh, napalit ko bugas.
Yeah.
Nya palit kog tambal ani.
So ang bugas ron mao pa na hantod ron.
Oh, mao na siya.
So, mayroon akong ibigay sa inyo. Bili ka ulit ng bigas ha. Kasi mayroon kang mga anak, napakahirap po kapag walang bigas, no? Kaya ang sudan, makitaan ra man sa kilid-kilid, pwede ra man magutan-utan. Ang bugas ay importante.
Oh, naa ra man tanan. Oh.
Ha? Inot-inot lang gyud kay timing karon kay na po ni donor. Basig layo kayo amo yung ihatod. Layo kay mong biyahe ron gihapit ra gyud mi diri kay naa pa may oras.
So ito po, maraming salamat sa GTM of Niagara Falls, Canada. Yan po, nabalik kami dito ngayon. So mayroong ano, Ate Jinky. Bili ka ulit ng bigas, siguruhin mo yung bigas ha. Isang sako ulit, at saka yung sobra pang ulam-ulam ninyo. Buti na lang si Inday, oh, kay nilagnat to na ano na. Gumaling na. Okay na ka Inday. Wa na ka takigi. Ha? Ito po, mayroon pong 5,000. 1, 2, 3, 4. Ate Jinky, mayroong 5,000. Sana makatulong ito sa inyo sa ngayon, ha? 5,000. 1, 2, 3, 4, 5. 5,000. Bili ka ng isang sakong bigas. Tapos yung sobra pang ulam-ulam. Wala na may klase ang mga bata, no?
Wala na. Pero naman to siya summer ang sao.
Nung nanguna, gihapon ka?
Wala na may nagpaguna sa mua. Tungod guro sa kainit, wala na yung mga kuan, may gunahon.
Wala na. Unsa may imong ma korta-kortahan na?
Nagkuan do to ay basket.
Ah, naghabi ng basket, no?
Oh.
So ganun pa rin. May na lang kay Andres Balay na adyo'y ma himo-himo.
Oh, naa.
Mutabang po nimong bata.
Oh, tabang na siya.
Kamao sa din mo ulaha.
Kanang kuan ra man siya, papilit ra siya karon ba.
Mutabang sa ka Inday sa paghimo og basket. Kamao na day ka? Unsa man mo ikasulti sa atong grasya karon?
Salamat. Salamat Kuya Rene og sa sponsor.
Nya happy ka nga nibalik mi karon? Ha?
Daghang salamat kayo kuya eh. Dako na ni tabang namo ang taon.
Pangbugas-bugas, no?
Oh, palit na mo bugas usa ka sako.
Salamat ka sa GTM.
Oh.
GTM of Niagara Falls, Canada.
Salamat sa GTM. Maraming maraming salamat po.
Sige ha, kanang sa hinawat na makatabang ha. Siguro lang gid ang bugas.
Oh, kuya.
Mao din ilang balay diri guys. Unsa man imong balay ning takilid?
Wala na busaod.
Ha?
Wala na may siya busaod pod.
Wala na.
Oh na, nabalik naman siya.
Oh. Eh, tumagilid na po yung bahay ni Ate Jinky. At saka dito po yung ano dito, yung canopy dito wala na, sira na. Inyo pa ning yuta gyud din eh.
Oh, amo ah. Nga amo abuhan wag na po naguba.
Yung saingan la wala na. Ninakaw.
<laughs> Gihangin.
Gipasan. Kana naay tangkal isloyo, unsa man tangkal ya?
Tangkal na sa una sa baboy.
Baboy niyo. Yung wala na.
Wala na.
Kato,
CR naguba na po.
yung CR nila oh.
Kita.
Kita imong lubot diha imong malibang.
Kita gyud.
Kaya ato lang gabi eh.
Oh.
<laughs> Yan po guys.
<laughs>
Mag CR lang kapag gabi kasi yung CR lang butas-butas na. Oh. Sige lang, mag-ampo lang ta kay basig di ta kay balo ba nga kaluyan dito sa Ginoo. Makahimo tag payag. Sige ha kay dili ra kay magdugay.
Oh, sige. Salamat kay kuya ha.
Ikaw unsay mo ikasulti?
Salamat.
Ni daghanan nimo kuan ko bitay-bitay naa pa kay kuan unsa man ka kuan ka kanang nakadawat kag award.
Oh, kuan siya gold medal.
Ah, naka gold medal. Congrats.
Salamat.
Salamat kuya og sa sponsor.